Di ba nung ano, nung linggo, yung unang sabak natin ng linggo, pitong ano din yun?
Yung ginawa ng patungan.
Pitong dugtong din yun.
Saan? Sa roof deck?
O yung unang ano natin na pumasok tayo ng linggo.
Oo.
Ito din yun, di ba? Yung dugtong na yung pag-abutan natin sila.
Hindi oh.
Ito din yun.
Anim lang.
Anim.
Eh, masikip naman nun.
Hindi man natin naubos yun. Kasi masikip eh.
Ano sa itong butas nila dire? May isa pa. Ito yung butas nila eh.
Lang.
Ay, ito.
Yan. Yan ang pantay ng kuan. Tubular. Tubular pa?
Hindi, dali lang.
Oh, markingan mo.
Hindi. Di ba may space pa tayo, no?
Kuan pa yan, yung kalahati ng kuan nila.
Sige lang.
Sige, kahit oh, yan, oh, may space.
Dito lang ako sa gilid. Problema, lagyan natin isa eh, ha?
Oh. May space pa naman tayo eh.
Oh. Ay, wala palang ano-ano. Ah, sige lang, magputol lang tayo. Hindi, walang ano ba, yung balagbag nila.
Wala.
Ganun lang yung pinutol ko. Sige lang, dali lang yan.
Oh, yun!
May sana yung ano? Tubular.
Abot yung tubular, oh!
Para matapos tayo. Mapakan ako.
Tubular, abot mo.
Mapakan ako, yun lang ang problema.
Oh. Yeah.
<laughs> Hindi mo inaano ni James, ni Jeep Jeep.
Balik mo lang sa tagilid.
Oo.
Dito, yan ang ikuan mo, oh.
Sige lang, dito lang dito, doon ako ano, yung flat. Ano,
Kasi ba yung 700? Baka di ko basta 700 natin, ha?
ni ano, metro doon ano?
Metro! Yo!
Siyempre, ano muna, baka
Kaya nga, yung 700 natin. Siguraduhin mo 700 natin.
Lo, grabe.
Pwede natin katingin yan pag matapos na hulog, eh. Para kumasa sila.
hindi, kay, yan ang ano, yan ang
Uy, ano?
Kating.
gilid.
Oo.
Ano man po'y bagong ipit?
Putulin lang yan sa ano. Ah, hindi na, pag magbalot.
Patungan.
Oh, magamit yung pagbalot, hindi na pala.
Ikuan mo sa 7.
Oh, 800 na nga, di, oh, 750.
Kuan mo konti. Yan.
800.
Ha?
800.
Eh, 800 dito.
Balik mo konti. Kahit 750.
Ah, 70 na lang. 770. Kasi may plans pa eh.
Oo. Yung kuan natin, BI sa kasya.
Asa, dito, ito lang gilid niya, ano niya eh.
Ay, yung ano pa?
Oh, yan.
Di, yung tali pa.
Ha? Ha?
Yung tali baka masikip pa.
Asa ang tali?
Oh, yung tali baka masikip.
Yung basket.
Oh.
800 niya na lang.
Di, labas na lang natin. Wala mang problema to, kat.
Katingin.
Sila lang mag-cutting yan eh.
Kaya nga,
Importante, abot naman to. May ilan ba sukat nito? Ilang ano mo?
kasi yung basket natin eh. Kasi makalusot ba?
Ayan, yan lang. Pwede na yan.
Oh.
Di ba yung sukat ng ayan, oh, yung green na yan, abot yan?
Yan.
Pwede man katingin yan pag na kuha tayo.
Pwede yan tanggalin.
Oh, yan.
Yan o. 8,
Oh.
9, 8, 880.
Ah,
880. Eh, ano mo na yung basket daw?
Be.
Yung ano sa baba. Yung box niya.
Ihigta na, Mark. Ihigta na, di na mabuhay.
lagay ng patungan. Walang mapatungan eh. Welding.
Nakalak to lang?
Ha?
Naka...
Wala akong kabalo. Wala akong nagtao din ha.
Wala po, tanggal na yan.
Ha?
Tanggal na yan.
Ah, wala ko kayo. Sorry. Sorry, call. Sailuan ako, call. Lang, kasi hindi ko makaangay sa konti lupi, ano. Ikaw na magtupi, nila. Tupiin ko na to.
Ha?
Tanggalin ko lang.
Ito lang yan, ito lang.
Iligpit mo.
Ligpit tayo ba?
Oh, kaya nga, baka may ano tayo.
Wala naman katingan.
Kahit anong tupi ko, ha.
Maganda.
Ito maganda, pero iba to, ibang ganda to eh.
Quality control ba?
May konting komplikasyon.
Oh. Kabitan namin oh. Ayan, nakabitan namin na. Ayan, send lock, palo. Ang kami ng BI bukas. Ito yung riser. 5 cheese riser. Maluwag.
Tali! May tali ka sarili?
Ito, oh. Tangke.
Saan?
Yan.
Ah,
Ayun. Doon yung lalabas, oh. Ayan, sabitan namin, oh. Lock at saka talo. Siguraduhin, ha, baka tumikwas.
Tubo na. Right nung ako ma-plastic ano?
Patungan?
Oo. Yung malaki dyan, yung kinuha ko, yan.
Ito.
Bukas na lang itong ano, itong
James!
kable, bukas na to.
Jeff! Abot mo daw yung ano? Madilim. Wala, flashlight.
Ha?
Ba't mo sa kanya?
Yo.
Ito, ito.
Abot ito.
Oh.
Yan!
Dapat doblihin para
Kulang pa yan? Ah, kulang pa ta? Kulang pa yan?
Tama na to.
Sa likod.
Oh, malinis ang likod.
Oh?
Oh, likod. Uy, may kahoy man.
hindi mabali yan.
Ha?
Hindi mabali.
Hindi.
Kaya nga, ako, mama, doblehin ko yan.
Ay, leka. Okay, dito.
May, oh.
Plastic pa naman yan.
Huwag mo masyado ikwan daw, dito na banda. Sa may bracket banda, oh.
Tama yun para ano?
Wala akong duwa.
May, dito lang banda yun, oh.
Hmm? Hindi, pag tingnan. Ah, tali, James.
Doblehin mo yan.
Ah, kan tali mo na. Tapos pwede ko doble ito.
Ayan, ayan, lambre.
Alam rin?
Oh. Hindi, tanggalin ko lang ito isa.
Ah.
Putulin mo, putulin.
Hindi na maputol yan. Ayos na magputol. Tara.
Ako, doblehin ko yan.
Ha? Idoble ko yung tali muna sa ilalim.
Ako, doble. Kaya nga.
Mahirap ko ano.
Oh.
Ito.